Yan mga idol. Hanggang dyan lang yung hukay natin. Mapatapos na mga idol. Ganyan lang paghukay. Kung may guide mga idol, napakadali. Hindi ka mahirapang mag-straight mga idol pag mayroong guide. Yan ang importante mga idol, pag ano, maghukay kayo, maglagay kayo ng guide para hindi kayo maligaw, para yung hinuhukay nyo diretso siya mga idol. Ayan. Ganyan lang paghukay mga idol, para diretso. Yan mga idol, natapos na. Hanggang dyan lang ang hukay muna natin mga idol. Ayan ang finish na paghukay ko. Pero hindi yan line canal, di ba idol ha? Pero pag mag line canal kayo, ganyan yung pagkasistema. Kasi yan, magbibenching pa ako yan, magi-slope pa yan, gilid-gilid. May benching pa yan. Yan lang ang guide niya para straight. Mga idol, ganyan ang pag, gaya ng sinabi ko, mayroon kayong guide. Yung dulo nyo, may estaka doon, saka dito sa likod ko may estaka. Pagtapatin lang yan mga idol, lagyan nyo ng guide. Yung bucket, yung ngipin ng ano. Yan mga idol. Yan ang ano, yan ang ano ng may guide. Hindi ka maliligaw mga idol. Diba? Oh, tingnan nyo. Para may straight ninyo yung ano, yung paghukay. Kasi pag walang guide, hindi nyo maano, may straight. Oh, doon sa dulo kasi yun, oh, mayroong estaka doon sa gitna, mayroon din sa likod ko. Yun, lagyan nyo ng tansi mga idol. Tapos lagyan nyo ng bato. Kahit bato lang, hilira nyo para straight. Tapos tanggalin tansi. Oh. Yun na yung kamutin ninyo, yung pinakagitna ng ngipin natin na yan, yan pinakagitna. Yun ang sa may bato yun, sa may tansi yun. Diretso nga sa dulo. Yun ang magiging guide hanggang sa doon lang kayo mag-umpisa maghukay. Mayroon na kayo palatandaan mga idol. Tapos punta tayo sa kabila, doon tayo mag-loading naman mga idol. Kabila naman tayo. Mga idol na baguhan, pag ganito naman yung loading ninyo, doon kayo mag-umpisa sa may palabas, doon sa may unahan. Kaya ang gawin ninyo, sumampa kayo rito sa stockpile, sampahan ninyo para pag mag-loading kayo, makukuha nyo lahat yung mga lupa.
Doon dito tayo mag-umpisa sa banda roon. Ganyan mga idol ha. Ang pag ito ng mga stockpile, ilo-loading. Oh. Doon tayo mag-umpisa. Umakyat kayo sa ano, stockpile. Para patras kayo, maubos na yung lupa. Ay maano, malilinisan na yung ano. Maganda yung pagkuha ninyo. Hindi mahirap. Ayan mga idol. Ganyan lang. Sampahan ninyo yung stockpile. Dito tayo mag-umpisa. Oh. Yan. Dito tayo mag-umpisa na magkuha ng kakarga. Yan mga idol. Oh. Ganyan. Diba? Para masimot mo yung lupa. Paatras. Oh. Dito naman yung truck. Para maayos yung posisyon. Oh, di ba mga idol? Oh. Paatras tayo mga idol. Mga baguhan. Yan lang. Tingnan lang kung paano yung diskarte ng ano. Yung malinis na trabaho mga idol. Oh. Malinis na trabaho, madali. Yan lang. Yan lang, dahan-dahan lang pagkarga, hindi man kailangan na mabilis. Hindi naman pakyawan ng trabaho. Maliban lang kung sabihin na ano na kailangan madaliin, o di magdagdag ng kunting extra power. Diba? Yan lang mga idol. O. Ganyan lang paglo-loading. Simple lang. Tapos, tingnan nyo idol yung pagdakot ko ng bucket ha. Isa din niya na kailangan ano nyo, kailangan nakaganyan siya oh. Yan, 45 siya. Para pagkuha ng lupa, Hindi mahirap, hindi matagal. Tingnan nyo ha. Pag ganyan kasi, kahit stick na lang gamitin yung puno na, o, kaagad. Hindi, kahit di ka gumamit ng close sa bucket. Iko-close mo na siya pag nakakuha na. Ganun lang yun mga idol. O, ito yung sample, o, ayan, o. O, stick lang yan. Hindi puno na kaagad. Saka ang kagandahan niyan mga idol, mabilis, hindi tayo makonsumo sa oras. Saya na advantage sa ganitong pagdadakot. Tapos, yung isa pa niyan, mayroong mga bako na nag-overheat. Pag nahirapan kasi niyan, nahirapan sa pagdakot, hirap siya, mag-overheat yun. Kaya ganito lang, oh. Simple lang, oh. Hindi na siya mahirapan. Kasi mga idol, mayroon yung ganyan na pagkuha eh. May nakita ko ganyan eh, ganyan eh. Nakaganyan. Tapos gagano, tapos i-ano yung bucket, gaganyan yung bucket. Ano yun? Pirsado ang makina natin. Atrasado pa yung ano, makonsumo pa sa oras. Tingnan nyo ha. Oh, di ba ang tagal? Oh, gaganon ka pa. Gamitin mo pa ang bucket mo. Baka mamaya mag-overheat pa ang makina mo. Hindi gaya ng ganito, mga idol, saglit lang, oh. Ano na, pag ganyan mo, stick lang, puno ka agad, oh, di ba? Mas nakakatipid tayo sa oras at saka sa sitwasyon rin ng equipment. Mag-overheat na equipment, ano yun, pabor yun. Para hindi mahirapan, mga idol. Ganyan lang. Tapos, pantayin din yung ano, tungtungan mo para makuha natin na maayos yung lupa. Walang matitira. Yan o, pantayin natin. Para yung lupa doon na kukunin natin, eh, masagad. Makuha natin lahat. Pag nakapantay ang equipment. Yan. Yung mga sinasabi ko, yun o. Kailangan masagad natin yung makuha. Mga yan, mga idol. Oh. Yan. Kailangan Tapos, saka natin i-back blade para malinis na siya. Nakalapat na yung ating bucket sa lupa. Yan. Para pag atras natin, malinis na siya. Wala ka nang babalikan. Oh, di ba? Oh. Malinis siya. Atras tayo ngayon. Malinis na yon. Hindi mo na babalikan yon, idol. Karga na lang tayo ulit. Basta tingnan lang, idol, yung diskarte ko. Yung pagbabakit. Oh. Pagbabakit ko. Pag-open sa ano, pag-loading. Oh. Para hindi atrasado sa oras. Oh. Yan mga idol, oh. Pagdating doon, open na siya kaagad. Para mabilis din. Kung naghahabol ka ng ano, oras, magandang paraan. Kasi mga idol, mayroon pa yung naglo-loading na ganito. Sample ko ha. Pagdating sa dump truck, saka pa lang mag-o-open, saka pa lang maggaganon. Atrasado yon mga idol. Sabagay, hindi natin masisisi yung iba kasi may mga baguhan pa talaga. Isipin mo, tingnan mo ha. Oh. Ngayon kami nakikita ko, eh, pagdating dyan, nakatapat na, saka pa lang mag-o-open. Ganon. Yung iba, okay yon, pwede rin. Pero masasanay ka sa ganun na ano, mabagal. Pero dapat, pagdating dyan, naka-open ka na, oh, yan. Yan ang tamang pag ang trabaho yung rust. Yan nyo ha, mga idol ha. Pagdating sa puwet, naka-open na ako. Oh. Oh, di ba? Pagdating sa may babagsakan mo ng lupa, ubos na. Naitapon na lahat. Oh, tingnan mo, tingnan nyo mga idol, mabaguhan. Oh. Oh, di ba? Hindi ka atrasado. Idol.
Sige mga idol, at dito lang tayo at medyo mahaba na yung ating oras. Magandang hapon sa ating lahat mga idol. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat mga idol ko. God bless sa inyong lahat mga idol.